Shoutout nga pala mga katotoys, for today's video nga pala ipapakita ko sa inyo yung lawak ng kati dito sa amin sa may Bagakay. At ayan nga mga katotoys, kung makikita ninyo ay ang lawak ng low tide o kung tawagin sa amin ay katihan. Naalala ko nga mga guys nung bata pa kami pag ganyang kating malaki. Lagi kami naglalaro dyan ng mga kababata ko ng bangka-bangkaanan. Nakakamiss lang talaga yung mga ganung bagay mga katoys kasi ngayon yung mga bata hindi mo na makikita maglaro ng mga ganun. Nahilig na sila ngayon sa mga gadget at mga online games. Kaya nga mga katotoys, yung aking mga anak ay hindi ko sila pinapagamit ng cellphone. Mas gusto ko pa rin silang lumaki sa mga nakasanayan nating mga laro. Gusto ko nga rin palang i-shoutout yung isa nating follower na grabe yung support ang ibinibigay sa atin. Walang iba kundi si Mister Brixley Herrera. At ayan nga mga katoys, yung bangka naming malaki. Dito nga pala namin ito ipinaparking o ibinabara. At yung maliit naman namin nandun kaso wala ngayon kasi ginamit ng aking papa. At ayan nga mga katotoys, kung bago ka pa nga lang dito sa ating channel, eh, huwag mo naman kalimutang i-like, i-follow at i-share yung ating video. At ayan nga mga katotoys, ang dami na nga rin nabago dito sa atin sa Bagakay. Dati nga pala mga katotoys, yung tulay na yan ay kawayan, ngayon ay semento na. Kahit hindi pa man buo nga yan mga katotoys ay ayos na rin kasi nagagamit na. Hindi talaga katulad dati na magbabaybay ka sa paderao. So ayun mga katotoys, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat sa panonood sa inyong lahat mga katotoys.